Eto na, Pangulong Bongbong Marcos, tinabla na nga ba si Super Ate? Wow, mga kababayan ko, makailang ulit na nagkaroon ng rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas, ngunit hindi nababanggit ang pangalan ni Super Ate. Hoy, anong meron dito? At ano ang deny ni Ate tungkol sa alyansa, mga kababayan ko? Pag-usapan natin to.
Ilang campaign rally ng senatorial slate ng administrasyon ang hindi sinipot o hindi sinipot ni Senadora Imee Marcos. At sa nakaraang dalawang rally, hindi siya binanggit ng kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Natatanong tuloy kung laglag na ba siya sa hanay ng alyansa.
Di, ako, basta ako, mga kababayan ko, klarong-klaro sinabi ko sa inyo. Hindi na ako magtataka, klarong-klaro ako, mga kababayan ko. Straight to the point, mga kapatid. Straight to the point. 11-0. 11-0 <laughs> talaga ako, mga kapatid. Totoo ako ha. Sabi ko sa inyo, 11-0. Panoorin nyo to.
Ang sagot ng senadora sa pagtutok ni Jonathan Andal.
Sa campaign rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Cavite noong isang araw at sa Laguna kahapon, parehong wala sina Senadora Imee Marcos at Congresswoman Camille Villar. Sa parehong pagkakataon, binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang speech si Villar, pero hindi ang kapatid na si Senadora Imee.
Ayan ha.
12 ang kandidato sa slate ng Alyansa, pero kagabi,
At huwag natin gawing alyansa lamang nitong 10, 11 na tao, 11 na kandidato na tumatakbo bilang senador na kasama sa alyansa.
You know, alam mo, one thing that I know, mga kababayan ko, ito lang sa akin to ha, mga kapatid. No? Bakit hindi binanggit ni PBBM, mga kababayan ko? Ito pinatunayan lang ni BBM na ano, na walang kapakapatid sa politika. Yes. What I mean is walang kapakapatid sa trabaho, mga kababayan ko. Kung ako naman ang kapatid ni Imee Marcos, kung ako naman si PBBM eh. Putya, binanatan mo ako sa ano, ito ha, sa totoo lang ha. Ito pagkakamali ni Senator Imee eh. Kung ako kapatid mo, Senator Imee, at ako si BBM na ako presidente, binanatan mo ako sa Senado, mga kababayan ko, pinahiya mo ako ng ganun. Sa tingin mo, magkakaroon pa ba ako ng amor? Ito lang ang patunay, mga kababayan ko, na hindi tumatanaw ng kadugo si Imee Marcos. Kala ko, kaya nga sabi ko, sumama ako dati diyan kay Senator Imee kasi sabi niya, siya si Super Ate, poprotektahan niya si PBBM. Ba't nilalaglag mo? Kala ko ba pinoprotektahan mo si Bongbong Marcos? Ba't nilalaglag mo? Di ba? I thought blood thicker than the water. Eh hindi pala dugo ang matimbang kay Sen Imee. Putik, mga kababayan.
Opo, mga kapatid, I'm sorry Sen ha. Dati idol kita eh, pero nadismaya ako sa'yo dito. Di ba mga kababayan? Ang ano, mas mahalaga ang kapatid mo sa lahat. Hindi mo kaduguyan si Duterte. Di ba? Bakit ganun? You think mga kababayan ko na dapat si Duterte ang sisihin? Ay si Bongbong Marcos ang dapat sisihin mga kababayan ko? Ha? Mga kababayan? You think dapat si Bongbong Marcos ang sisihin? Kung bakit nagulong si Duterte? Hindi mo dapat sisihin ang kapatid mo. Walang alam yung kapatid mo. Sa totoo nga lang, ang kapatid mo ang binubugbog ng mga tao na yan. Pucha, bakit kinakampihan mo? Kakampihan mo yung bumubugbog sa kapatid mo? Pwede ba yun? Ate ka ba talaga? Tanong ko lang. Tandaan mo tong sasabihin ko. Ang trabaho ng panganay kapag nawala na si tatay, protektahan ang pamilya mo. Kaya babae o lalaki ka pa, magiging haligi ka ng tahanan nyo. Sa sino mang tao na gustong sirain, wasakin ang pagkatao ng bawat isa sa inyo. Yan ang trabaho ng panganay kapag wala nang haligi ng tahanan at wala na si tatay. Mga kababayan, tanong ko lang, baka iba yung tatay? Diba? Oh. Hindi, never mind. Mga kababayan, not set aside that. No. Yan ang tanong, mga kababayan. Pero let's face the reality, mga kababayan ko. Dinadarag kapatid mo niyan, dinudurog kapatid mo niyan, pinapahiya sa buong mundo. Tapos titirahin mo pati kapatid mo. Yan ang papaisip ako, magkapatid ba talaga kayo? Ma? Tanong ko lang ha. Baka sa ina talaga. Di umano. Oh. Tanong ko lang, kahit sino naman eh. Alam mo, walang kasalanan si BBM kung bakit dyan sa hearing na ginawa nito sa Congress, mga kababayan, sa Senado, dinamay yung pangalan ni BBM na hindi ko papapasukin ng ICC sa Pilipinas. Hindi na pinapasok ni BBM eh. There is no coordination with their government. Even the DOJ. But the press President Bongbong Marcos said on interview with Boy Abunda, sabi na siya ni Boy Abunda, papapasukin mo ba ang ICC sa Pilipinas? And President Marcos said, yes, but they are tourists. Tourists. Pero hindi sila pwede mag-conduct ng investigation dito at hindi magbibigay ang gobyerno ng assistance sa kanila. Hindi niya ba nagets yun? Sinabi ni Presidente, oh, pag pumasok ang ICC, they are tourists. Mga kababayan. Simple arithmetic, mga kababayan ko. Liwanag na sinabi ni Presidente.
Bahala kayo, pumasok sa Pilipinas, turista lang kayo, pero not the name of ICC. Ano ba ginawa ni Presidente? Nakipagtulungan ba? Hindi! So paano sinasabi nito na sinisisi nila si Pangulong Bongbong Marcos, hinihiya nila, mga kababayan ko? Bakit? Bakit? Mga kababayan ko, hinihiya ninyo. Eh wala namang kasalanan si BBM. Ba't di nyo sisihin si Trillanes? Si Trillanes ang nagpakulong dyan. At ang Magdalo Party List ang nagpakulong dyan. Mga kababayan ko. Hindi nila alam yon, mga kapatid. Oh, eto.
Sinusubukan namin kunan ng pahayag ang grupo kaugnay ng sinabi ng Pangulo. Bago nito, mariing tinuligsa nina Imee at Villar ang pag-aresto noong March 11 kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at pagsuko sa kanya ng Marcos administration sa ICC.
Alam namin yon.
Kapwa wala ang dalawa sa mga campaign rally ng alyansa mula noon, kabilang ang sa Tacloban noong March 14.
I understand Camille Villar. Because Camille Villar have a votes na boto para sa mga Duterte supporter. Meron talagang boto yan si Camille ever since, mga kababayan ko. I think she can be independent if she want, mga kababayan ko. Mananalo naman yan eh. Kahit mag-independent yan, mga kababayan.
Nagsabi noon si Senadora Imee na hindi siya makakadalo sa naturang pagtitipon dahil hindi raw niya matanggap ang ginawa sa dating Pangulo.
Ayan, yan tayo papasok doon. Hindi niya daw matanggap ang ginawa sa dating Pangulo.
Ang senadora na presidential sister, kilalang kaalyado rin ni Vice President Sara Duterte.
Correct.
Tinanong ng media ang campaign manager ng alyansa na si Congressman Toby Tiangco kaugnay ng hindi pagsama ng dalawa sa mga rally.
Ayan, tanongin natin.
Are there any plans to drop Senator Imee from the lineup ng Alyansa?
Tingin ko, mga kababayan ko, the president is is waiting for his sister. Mabait si BBM eh. Sa totoo lang.
At saka yung isa pa po kasi there are also speculations na baka si Congressman Camille Villar will also be dropped from the slate.
I think, like for Imee, siguro siya dapat ang makasagot nung tanong na yon.
Correct.
Hindi po kami.
Ito, sabi ni Senator Imee to ah.
So wala pang pinag-uusapan po so far yung alyansa, pati yung nationalista regarding dun sa future nila sa slate.
Good evening, Nanay Jean.
Wala, wala, wala.
Sabi ni Senadora Imee, hindi pa sila nagkakausap ng Pangulo at ni Tiangco.
Ito pa. Ayan.
Hindi ko alam.
Pero sabi ni Senator Imee to,
Hindi ko alam. Hindi ko pa tinatanong.
You have not withdrawn from Alyansa.
No, no. No action taken. Mulat sapul, sinabi ko naman na independent ako.
eh, ba't ka sumama sa alyansa? Oh, independent ka naman pala, Sen eh. Ano ginagawa mo sa alyansa sa Ilocos? May pataas-taas pa kayo ng kamay ni Presidente.
Ay nako po.
Kasi parang may kutob ako na may masamang mangyayari at ayoko mahila sa away-away. Kinakabahan ako na magkakaumpugan talaga yung dalawang panig.
Kinakabahan kasi na magkakaumpugan yung dalawang panig. Bakit ka sumama sa alyansa? Eh, panghatak ba sa boto ng iba?
Eh nangyari nga po,
Mas tutok daw siya ngayon sa pagdinig kaugnay ng pag-aresto sa dating Pangulo.
naaalangan ako, nagbibisi-bisihan ako. Mahirap mag-aral ng international law, hindi naman natin masyadong kabisado. Iba kasi yung sistema nila. At ang pinakamahalaga, eh, wag natin isuko ang ating soberanya.
Nag-text sa GMA Integrated News.
Wala naman nagsuko ng soberanya. Eh, nasa sa ibang bansa. Si Senator Imee parang ano eh. Parang ang dating nito. Sa akin, I'm sorry to say, Senator Imee, bad shot ka dito. Oh, promise, Sen. Bad shot ka dito, even sa Pilipino. Kita ka sa alyansa, dumikit ka sa alyansa, nakita ka na nagsasalita doon, may mga sinasabi ka na ano, tapos ang ending ngayon, sasabihin mo, i-deny mo na sa taong bayan, Senator Imee, na nakutuban ko na na may masamang mangyayaring ganito. Eh. Ano to, lokohan? Ano to, budulan? Pero ako I'm saying this because ito yung opinion ko. Sa totoo lang, ang tawag ng taong bayan, sabi ni Francesca Channel, balimbing. And listen, so totoo lang, malapit ka sa akin. Pero na-disappoint ako sa'yo dito. Diba? Na-disappoint ako sa'yo dito. From the hearing to the Senate, and then your statement right now, you are independent. Okay. Independent ka na. So it's clear to us. 11-0. Mga kapatid. 11-0. Tignan natin kung manalo to. Mga kapatid. Siguro may boboto pa dito. But I think, mga kababayan ko, 80%, mga kababayan ko, mga kapatid, totoo lang ha, 80% of the Filipino people, hindi iboboto to. Trust me, mga kababayan ko. Ito na yung prediction ko. And to Camille Villar, mga kababayan ko, like I said, si Camille may sariling botante yan. Mga kababayan ko. She can be independent, mga kababayan. She can be independent because na-establish ng tatay niya, mga kababayan ko, yung magandang imahe ng taong bayan. Camille Villar can be next senator because they have a machinery.
Mga kababayan ko. They have a machinery, they have all machineries, but they for this election. And the strategy, mga kababayan ko, mananalo at mananalo yan. But I don't think kung mananalo si Senator Imee Marcos. Right? Alright, mga kapatid. Okay. Maraming salamat, mga kababayan ko. Nakaabot ka sa punto na to, mga kapatid, at maaari bang hingi ako ng, huwag mong kalimutan na makahingi ako sa iyo ng like, comment, share, at isubscribe mo na rin ang aking YouTube channel. Huwag mo na rin kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe. At i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ginagawa natin. Para every time na naka-livestream ako, ay lagi ka rin nanonotify. Alright? Mga kababayan ko. But now, mga kapatid, for tonight, mga kababayan ko, dito muna tayo maghihiwa-hiwalay. And maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa biyahe ni Koy TV. Huwag na huwag kang mawawala araw-araw. Dito lang yan sa pinakamabagal, pinakamakupad, pinaka-late mag-livestream, mga kababayan ko. At sa pinakatamad na vlogger sa balat ng Pilipinas, walang iba kundi si Biyahe ni Koy TV.